Yun yung mga ganap ngayong araw. Ayan, kinunan ko lang tigo konting clip yan. Hindi pa kasama yung iba dyan. Katulad na lang nung sa mga dogs na inaasikaso ko. Mag-i-edit pa ako, nag-vlog, nagluluto, ganun kabise. Lalo't nag-day off ngayon yung kasambahay namin, kaya talagang hirapan. Buti na nga lang, kahit papaano si Dalaga, bakasyon na. Kaya naalalayan din kami. Kaya magiging content ng itong video na to, itong update ko kayo dito sa garahe. So, ito muna yung pansamantala na natatapos ngayon dahil hindi nga namin ito pwedeng i-focus. Pinofocus po talaga namin ngayon yung mga set. Dahil hanggang January to mid of February po talaga, dire-diretso ganyang kabise. Ayan. Yung sa ngayon naman, pumapasok, mga ano na po yun, pang March. Hindi man urgent yung order nila, pinaka-process ko na kaagad yung mga wood. So, yan yung update sa garahe. Ayan. Eh, dahil may ginagawa nga dun sila itay, kaya andito muna si Nature. Ganyan lang muna siya. Hindi ko pa pinapabubungan kasi malaki-laki rin po ang mauubos dyan. Ayan. Tsaka ang plano ko sa nga sana, yung ibububong dyan, ipapalit ko dun sa bubong ng bahay nila itay. Kasi second hand lang din yun na ay butas-butas na. At yung bubong naman nila, yun ang ililipat dito. Ayan. And soon nga po pala, abangan nyo na ang itay makakalipat na sila. Hindi ko lang din na-update pa sa inyo dahil chillers, pasensya na po talaga kayo. Sobrang busy ko po talaga dahil nga po peak season. Kahit nga po 24, magbibiyahe pa rin po kami. Magdi-deliver pa rin kami. Po yan. Okay na! Okay na!
Okay na. Yan, tanong lang.
So, nagpapaluto ako ng spaghetti. Dapat ako magluluto eh, kaya lang may ginagawa ako. Tapos lalagyan po namin yan ng ano, kangkong. Charot. Yan, para magmemerienda sila sa baba. Parang ano, maliit yung lutuan mo. Yung sana sa malalim, ililipat. Tingin mo, di na?
Pag ano, pag luto na to sauce.
Hindi. Ay, halo na lang.
Oo.
Masarap talaga niya may cheese. Pamerienda. Ang sekreto talaga niyan, cheese.